Ayan guys, andito kami sa plaza guys, namamasyal kami. Namamasyal kami ng apo ko. Ayan. Ngayon lang kami namasyal dito guys. Ayan oh, ang ganda. Sakay na kasi natin si Joaquina. Ay, akala ko kasi ano siya, papadyakan lang pala. Tin. Papadyakan lang. Ayun na dun sa ano, sa may Santa Claus. Picturean mo. Kaming ano, kaming tatlo. Sa Santa Claus. Tapos na ang Christmas guys, pero hindi pa rin nila tinanggal yung ano, oh, Christmas tree. Yung decoration dito, hindi pa rin nila tinanggal. Pero konti lang ang namamasyal. Ayan, may mga food, ano din sila, mga tinda. Ayan. Pag gustong bumili ng pagkain, may mga tinda rin dito. Diyan sa upuan. Upo kayong tatlo. Ay.
Ay, ayun kay Lola. Ayun. Ay, kay Lola. Ayun kay Lola.
Kaya.
One, two, three, smile.
Laki dito, Waki. Ay, nako, nag-alisan na.
Tama na, tama. Okay.
Kasama ka na kasi, Waki dito na, Waki.
Okay. Muna po.
Teka lang. Teka lang, teka lang.
Okay.
Ah, dali, dali.
Hindi nga. Okay. One, two, three.
Oo.
Saan na nakatingin?
Tingnan mo kung may kuha na maganda.
Kaya ako naman ng sombrero si Tete.
Ha? Okay lang yan. Dali, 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 dali. Ay, Wakino, kakakain mo lang. Huwag kang ganyan-ganyan talon-talon. Doon sa butterfly, dali. Ayan, nasa butterfly, oh. Tulak mo na lang. Ay, wala naman si Wakino, eh. Ayun, oh. <laughs> Nakakabangga naman. Padyak ako, eh. Padyak. Tulak mo lang. Alam niyo, ay, ana. Waki, liko mo. Yan, liko mo ganyan. Ito, susundin ko na lang yung ano nito. Yung minuto nito. Eh, paikot-ikot naman si Wakino. Liko, liko, yan. Oh. Liko. Liko, liko. <laughs> Sige, sige, kasi urong upuan niya. Sige, oh. <laughs> Liko. Diretso.
Ano, hulog si Roy? Ayan. Ayan guys, pauwi na kami guys. Naghihintay na lang kami nung tricycle nung asawa nung anak ko. Hinihintay na lang namin dito. Pauwi na kami. Oh, bitawan mo. <laughs> Dire, dire, ah! Yung apo ko naglalakad na guys. Medyo takot pa maglakad eh. Ah. Magandang umaga guys. Ngayon guys ay maglalaga ako ng saging. May saging kasing dala-dala yung asawa ko kagabi. Hindi ko alam kung saan galing. Ayan, maliliit lang siya oh. Ayan, ilalaga ko siya guys. Medyo hinog-hinog na siya. Ayoko pa naman ng sobrang hinog. Ayan guys, luto na siguro ito guys. Habang nakasalang yan guys, naghuhugas ako ng pinggan. Ayan, hindi ko pa natapos. Ayun, may natira pa. Luto na siguro ito. O mga ano pa, mga 5 minutes pa siguro. Ayan guys, luto na guys. Kukuha ako ng ano lang, mga tatlong piraso lang. Ito muna ang kainin ko ngayon guys. Tapos, mamaya, kanin naman ang kakainin ko. Hindi kasi pwedeng hindi ako kumain ng kanin guys kasi nagugutom talaga ako pag hindi ako kumain ng kanin. Maaga pa naman kasi. Kaya mamaya kakain pa rin ako ng kanin. Ayan guys, tatlo lang kakainin ko guys kasi mahirap na kumain ng marami. May almoranas kasi ako guys, bawal akong kumain ng maraming saging.
Ayan. Ayan, kain tayo guys. Kain tayo ng saging guys. Minsan-minsan lang ako nakain ng ganitong nilaga na saging guys. Masarap sana ito mayroong ano, sausawan na ginamos. Namiss kong kumain ng ganito guys kasi doon sa probinsya namin lagi kami nakain ng ganito. May sausawan kaming ginamos. Ayan guys, kain tayo. Ayan guys, buti na lamang guys, hindi pa masyadong hinog. Medyo makunat-kunat pa kainin. Ayoko kasi ng sobrang hinog na guys. Gusto ko yung ano, medyo ano, makunat-kunat, hinog-hinog ng konti tapos makunat-kunat ng konti siya kainin. Ayan. Tatlo lang pwede kong kainin guys kasi mahirap na. Mahirap kumain ng marami guys. Maghihirap ako nito pagkatapos nito guys pag ako'y kumain ng marami, kaya tama na tatlo. Kaya ang hirap ng may ano guys, may almoranas. Gusto mong kumain ng saging na marami, mga saging na kung ano-anong saging. Hindi ako pwede kasi mahirap na. Hindi ko masabi guys eh. Baka mamaya eh maano kayo kaya hindi ko masabi kung ano yun. Nahirapan ako pag kumain ako nito ng marami. Guys, pagkatapos ko nitong kumain, maglalaba ako kasi wala akong alaga ngayon. Laba day ako ngayon guys. Happy Sunday nga pala sa inyong lahat guys. Laba day naman ang inyong tindera at saka yaya. Ayan guys, mamaya uli guys. Ayan guys, magsasalang na ako sa washing ng ano guys. Unahin ko muna itong mga tuwalya guys kasi sobrang mabaho na yung aming tuwalya. Ayan, pag nagsalang ako guys, pa isa-isa lang. Kasi iba't iba kasing kulay oh. Kaya isa-isa lang, bali tatlo lang kasi kami dito sa bahay. Kaya tatlo lang yung tuwalya na lalabhan ko. Ayan.
Ayan guys, tapos na ako mag-washing guys. Nililinis ko na lang tong washing. Pero may kukusutin pa akong konti dun sa labas. Ayan guys, hanggang dito na lang muna tong vlog ko guys. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta nyo. Bye bye na muna guys.